Hello guys! For today's video nga pala ay bibigyan ko kayo ng ilang tips kapag kayo ay nagta-travel. Paano nga ba tayo nagta-travel at paano nga ba natin naiiwasan ang pagdadala ng maraming bagahe? Kasi 'di ba number one po talaga natin mga kahalakhak na problema ay yung masyadong marami tayong mga bit-bit. 'Di ba? Nakakaloka pag ang dami mong bit-bit. As in may ganito ka, may ganyan ka dito. So sa lahat, tas may hila-hila ka pa ng maleta. So ngayon nga guys, ay bibigyan ko kayo ng mangilan-ngilang tips lalo na sa camping. So dahil ngayon nga ay naghahanda ko, tamang-tama lang na naghahanda ako para sa aming birth camp. Yung birth camp po ay Batang, ano ba? Batang Empower Resilience Training. Yan. Birth camp. I don't know kung eksakto talaga yung sinabi ko guys ha. Tapos ngayon, may kasama kaming mga bata. Anim sila. Dalawang Boy Scouts, dalawang Girl Scouts, at dalawang Red Cross. So, yun ang mga kasama naming bata at dalawa lang kaming teachers na kasama si Sir Jonas, yung Red Cross coordinator namin. At ako po ay sa Boy Scout dahil ako ang Boy Scout coordinator namin. Pero may mag-guide, i-guide pa rin kami ng aming mga focal person ng DRRM na si Ma'am Rhea at si Sir Romnick. Okay? So ngayon, simulan natin guys sa pag-iimpake ng damit. So kung mapapansin nyo, ang aking paglalagyan ng damit, at take note guys ha, 3 days. 3 days kami sa aming camping. So ito lang yung gusto kong paglagyan ng damit. Okay? Kung mapapansin nyo guys, ang aking mga damit na ilalagay ay ito. Ayan. Nakikita nyo yan guys. Ayan. Ito yung mga damit ko. Ayan. So mapapansin nyo yan, naka-roll lang yan guys. Naka-roll lang siya. Hindi siya naka-fold as in yung fold na normal na nakikita nyo sa mga nagpo-fold ng damit. Okay? So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung tips. Okay? Siyempre, una, ito yung bag ko. At kung iisipin nyo, di ba, sa panahon natin ngayon, biglang ulan, biglang init, biglang ulan, biglang masama ang panahon, biglang bumabagyo na lang. Okay? So, kailangan nakahanda lagi tayo kapag tayo nagta-travel or nagka-camping. So, hindi ko po ito agad lalagyan ng mga damit. Siyempre, dapat ay Lalagyan ko muna siya ng plastic or trash bag yung ginagamit natin sa nilalagyan ng basurahan. Pero syempre, malinis naman to at hindi pa to nalalagyan ng basura. Ito yung gusto ko. Sobrang laki lang nito guys kasi ito yung available namin dito sa bahay. XL ito. Yung nilalagay namin ito dun sa aming basurahan sa labas. So ganito ang ginagawa ko guys. Pwede naman ang gamitin nyo guys yung sakto lang. Yung feeling ko ang size dito na po pwede sana ay yung mga medium size. Okay na po dito. Ito XL talaga to. Super laki to. So okay lang yan guys. So ganito, lalagyan nyo muna yan siya guys dito sa bag nyo ng balot. Bakit kailangan lagyan nyo ng ganito? Ito po ay panigurado lang para handa tayo anytime na biglang umulan tapos nasa tent tayo. Syempre minsan yung tent natin hindi naman ganun ka ano, lalo na yung mga binili natin sa napangmadalian. So minsan yung kapag sobrang lakas ng ulan ito matagos dun sa tent, no? So syempre para maiwasan na mabasa ang inyong gamit, so at safe, ito po ang gagawin nyo. Ilalagay nyo po muna sa plastic. So ang uunahin ko guys ay ang aking mga pants. So nakikita nyo ang pants ko, naka-roll ito. So meron ako dito 1, 2, 3, 4, 5, tapos isang short. Okay? So titingnan natin guys kung mapapagkasya natin ito dito sa nakikita nyong bag, no? Kung titingnan nyo, super, super liit lang nitong bag ko. Pero try natin guys. Ayan. Ilalagay natin yung mga nakarolyo nating damit. Ayan. Siyempre, unahin natin yung pants. Mga pants natin. Ito. Uunahin ko pong ilagay yan. Ayan. Hanggat maaari guys, ang tip ko sa inyo, kapag kayo magta-travel, ang dalhin yung mga damit, yung maninipis lang. Pero depende rin naman sa pupuntahan nyo guys. Kung halimbawa, yung lugar na pupuntahan nyo ay malamig, so syempre kailangan nyo ng medyo makakapal na tela ng damit. Pero kung ang pupuntahan nyo naman ay hindi malamig na lugar, so yung maninipis lang, yung mga tela-tela lang ang dalhin nyo. So ako kasi, naipamigay ko na yata yung mga jogging pants ko o yung iba kong mga tela na pangbaba. Kaya eto, may maong ang dala ko guys. Pero mas advisable na magdala kayo yung mga tela-tela lang ba. Okay? Yung mga malalambot na tela. I mean, yung mga malalambot na tela. So, ayan guys. So, itatayo ko na to.
Itatayo na natin to. Ayan. So, syempre, habang nilalagyan nyo yan, igaganon nyo para kayong sinisiksik nyo ba? Ayan. And then, ito na, last na. Naipasok ko na lahat ng aking pants. Ayan. So, yung pajama ko. Ayan, guys. And then, ini-next na natin, syempre, yung aking mga pangtaas. So, ilan to? 1, 1, 2, ayan, 2, ayan, 3, 4, 4 na, 4, 5, 6, 7, 8. So, meron tayong 8 na blouse, mga kasama. And syempre, yung underwear natin, syempre hindi mawawala yung ating mga underwear, yung mga bra dyan. Hindi ko pa nakuha yung ibang underwear ko. Nandun pa pala sa taas. Okay, so dalawa pa lang tong nandito. So, kailangan ko ng mga 6 na underwear. So, meron pa ako doon nakasampay doon. At meron pa rin ako doon sa taas. Hindi ko pala nakuha. Okay? So, dito natin ilalagay yun, guys. Dito ko ilalagay extra. Para, kasi pag i-mix mo yan dito, kapag ikaw kasi ay maghahanap, magugulo, di ba? So, para organize, ilagay mo sa isang lagayan yung iyong mga underwear. Ayan. So, hindi ko pa to ipapasok muna, guys, ha. Kasi kulang pa tong ano ko. Baka mamaya dalawa lang panty madala ko. Lagot ako. So, ito yun, guys. Ipapasok ko yan dito. Papakita ko lang sa inyo na pinapasok ko siya dito. Ayan. Ipapatong ko lang yan dyan. And then after that, isasara natin. Ipapakita ko sa inyo kung kumasya nga ba siya. Okay? So, ito guys. So, dahil nga nailagay na natin siya sa plastic, syempre, itatali natin to ang plastic. Itatali natin yan para sure tayo na hindi siya mababasa. Okay? Double purpose to guys ha. Itong plastic na pinaglalagyan natin, kung halimbawa, wag naman sana abutan tayo ng masamang panahon, magagamit natin to na kapote. Lalo na large to guys. Oh, ayan. So nakita nyo na pagkasya natin yung ganong karaming damit. So syempre, 3 days lang yan guys ha. 3 days. Oh, yan. So sana maalala ko yung aking mga panty. Baka malimutan ko. Ano, lalagay ko pa ulit ito guys. So ayan. Tag dito. Ayan. Ayan. So, yung madadagdag naman na panty dito ay hindi na sheet lang naman yung panty. Kasi ang ginagawa ko rin doon sa panty, pinofold ko tapos kaya, imposible siyang hindi ko na maipasok dito. So, mapapasok natin yan. Magagawa natin ng paraan yan, guys.
Wait lang. Sumabit yung plastic. Yan. So, isiguraduhin nyo lang na nakapasok yung plastic. So, ayan na guys. Sumakto na siya. Ayan. So, sakto-sakto lang. Diba? Tapos kasi ito guys, meron ako ditong extra. Lang natin na dalawa lang talaga yung bitbit natin. Ito, dito ko ilalagay itong aking pillows. Pillows talaga. Isa lang. Isa lang. Isa lang. Isa lang, Mima. Isa lang yung pillow mo. Kaya pillow lang. Walang S. Ayan. So, isang pillow. Tapos, meron tayo dito tuwalya. Siyempre, pag tayo naligo, dito ko na rin nilagay, guys. Kasi, yung mga ganito na number one mong kailangan kapag nandun ka na sa campsite, na para mabilis mo siyang makuha, guys. Okay? Pero, gagawin din natin dito, guys. Ibabalot din natin ito sa plastic. Doon sa trash bag. May isa pa ako ditong trash bag. Kasi, katulad nga ng sinabi ko, para safe tayo, ilalagay pa rin natin siya sa trash bag. Okay? So, tatanggalin natin ulit. Lalagyan, lagi niyong lalagyan ng ganito mga kahalakhak kasi para sure tayo na hindi mababasa ang ating gamit. Halimbawa, naipatong nyo sa nakalimutan nyo or meron kayong katabi kasama sa biyahe, sa camping na natapon ang kanyang tubig, natapon ang kung anong meron siya dyan, hindi basta-basta mababasa ang iyong gamit, no? Nakasafe talaga lagi dapat, mga kasama. Ayan. So, ayan siya. Malaki naman to. So, marami pa akong ilalagay dito, guys. Pillow, tapos tuwalya. So, kung baka mapansin nyo, asan ang blanket, yung kumot at saka yung mat. Meron po akong mat tsaka blanket. Nandun po sa school, naiwan ko pa yun doon. Tinago ko lang. Kasi ginamit ko din yun. Kaya, bukas ko na po ilalagay dito. Okay? So, yun na. Dapat may sa beddings natin, sleeping gear natin, may pillow, may blanket, and mat. Okay? So, yun. So, punta tayo dito, guys. Bababa natin yung ating cellphone. Dito tayo. Bababa tayo. Ay. Yan, wait lang. Hirap mag-vlog ng walang taga-video, guys. Walang videographer. Wait lang. Nakikita ba? Nakikita ba? Ayan. Parang hindi ako nakikita.
Ayan. Feeling ko hindi ako nakikita, guys. Kaya dito tayo, guys, na. So, ako, ayan. So, dito tayo. Meron pa ako ditong isang plastic. Oh, ito pa, guys. Dapat meron kayong hanger. Ayan. At least dalawang hanger. Ang mahalaga, pagdating doon, kahit papaano, meron kang masasabitan ng iyong damit. No? Okay. Hanger. And, meron din ako dito payong para sigurado na kapag maulan, may magagamit-gamit ka pag lalabas ka, diba? Although meron naman tayong ganito na pwede natin gawing kapote, diba? Sabi ko sa inyo, pwede itong gawing kapote. So, pero kung may madadala kayong katulad ng sa akin na payong, pwede rin naman. At, syempre, meron akong emergency light. At itong dala ko na emergency light, guys, ay solar ito. Okay? Solar ito. So, pwede itong flashlight. Yan. At pwede yan dito. Umiilaw to dito sa harap. Diba? Oh, oh. Ito yan. Iilaw siya dito. Tapos, dito. Ayan. So, kasi, di ba, pag emergency kasi, nawalan ng ilaw, na biglang dumilim, o kasi kahit pa sabihin may mga kasama tayong may mga dala, kasi dapat meron ka din. Kasi hindi sa lahat ng oras ay tatagal yung dala ng mga kasama natin. Dapat, hangga't maaari, lahat tayo meron, no? Okay. So, take note, emergency light. Okay? At bukod sa emergency light, meron flashlight. Okay? Flashlight. Kasi yung emergency light, pwedeng iwan mo yun sa loob ng tent para magsilbing ilaw. Ito namang flashlight, kung may pupuntahan ka, ayan, pwede mo siyang gamitin. Okay? Ayan. Ano din tong flashlight na to? Chargeable, pwede rin siyang lagyan ng battery. Ito. At chargeable din to, USB to, guys, oh. Ayan, pwede nyo siyang i-charge. Halimbawa, may ganito kayong ano, charger, yung nalalagyan ng, aray ko, wait lang guys ha. Ito, katulad nito, may ganito kayong outlet. Ipapasok nyo lang ganyan, no. Magcha-charge na siya. Ayan. Gaganyan nyo lang siya. Magcha-charge na yan, guys. Para hindi siya maubusan ng, tawag dito, maubusan ng ilaw, ng power. So, charge mo. O, di ba? Ang galing. So, flashlight. Mayroon na tayong flashlight.
And of course, hindi na mawawala yung ating isa pa dito guys. Meron pa akong pamaypay dito. May dalawa akong pamaypay. Kung sakali na mainit, mainit dun sa lugar, at nasa tent kami, kahit papaano merong pamaypay. Ayan. And, syempre, kailangan, napakamahalaga nitong mga ganito guys. Itong ating, wait lang, tatapusin ko lang yung mga ano natin. Meron tayong alcohol. Meron tayong cotton buds. Chararan! Meron tayong karayom at sinulid. Kasi may tendency na baka mamaya masira yung panty mo, yung shorts mo, yung bra mo, o yung damit mo mismo, mga t-shirts mo, mga nabutas sa kilikili, nawasak ang zipper, ganon. At least may pang-emergency ka na matatahi mo ito. Okay? And of course, meron tayo ditong nail cutter. Ayan. Itong nail cutter, okay, Boy Scout tayo. So, merong mga ganito. So, pwede natin yung magamit din. Meron ako actually guys na ano, na tawag dito na yung nail cutter na maraming laman sa ilalim na may kutsilyo, na may pangbukas ng delata. Di ba may ganun? Hindi ko pa maalala kung saan ko nilagay, kung nasa school ba siya or hindi ko alam kung saan ko nailagay. So, hahanapin ko yun dun sa school. Kasi nga, di ba, pag nagpapalipat-lipat ng mga gamit. And then, ano pa bang dala ko, guys? At meron din ako ditong, syempre, cotton balls. Meron din akong panty liner. Meron din tayong wipes. At meron tayo, syempre, hindi ito mawawala, toothpaste, toothbrush, shampoo, at syempre, ang ating Rexona na para hindi tayo mangamoy putok. At syempre, ang panghugas sa kipay para hindi tayo nangangamoy. Okay? Hindi natin maiwasan yan, guys. At hindi rin natin makakalimutan ang ating pampa-beauty. May dala tayong pampa-beauty at nandito na rin, kasama na rin dito yung sabon ko, guys. Kaya wala na akong pinakitang sabon dito. So, meron ako ditong sabon. Okay? So, mamaya yung towel ko, yung maliliit kong towel, nandun din nakasampay pa. Kanina na ako naglaba, kasama nga yung iba ko pang underwear doon. Meron na rin naman akong underwear doon sa taas na tuyo na din. Kaya lang, andun, meron pang kasama doon. So, yung towel ko, bath towel, meron din, nandoon pa. Okay, so yun, dapat kasama yun, guys. And aside from that, dapat, number one, napakahalaga ng eating utensils natin, guys. So, dinala ko lang plastic. Plastic lang, di ba disposable to? Pero syempre, pag nandun ka sa lakaran, eh, huhugasan mo para hindi mo itatapon. Pwede naman yan eh, hugasan mo lang. Tapos, dapat ang mga dala nyo talaga, mga ganito, plastic lang.
Para hindi siya takaw sa basag. Ayan, plastic na plato, plastic na baso at plastic na kutsara at tinidor. And then, syempre, kailangan natin number one, napakahalaga ng tubig. Itong tubig ko, konti lang to. Syempre, magagawa naman natin ng paraan para malagyan ito ulit. Kasi yung pupuntahan namin, na pagkakampingan namin, alam ko na malayo sa mga tindahan yon. Kaya, kailangan talaga merong ganito. Pero actually guys, yung aming camping naman ay free food naman, free meal naman po yun. Kaya lang, kailangan pa rin nating maging handa kasi hindi sa lahat ng oras ay andyan agad yung pagkain natin. So, syempre, kung nakaramdam ka ng gutom na, ng uhaw, at least meron kang makukuha para sa sarili mo. Okay? And then, syempre, yung baso. Ito, disposable na baso, may dala rin ako. Kasi nga, meron kaming kasama ng mga bata para just in case may kulang sila, may kailangan nila ng baso, may maibibigay kami bilang kanilang mga leader. At meron din kami, dinamihan ko na rin yung kutsara at tinidor para kung sakaling kailanganin nila, ay meron din akong maiaabot. At syempre, meron ako dito guys na ito ang number one na binabaon ko lagi kapag ako nagka-camping kasi ito yung the best talaga na panglaban kahit ilang araw, kaya nitong makasurvive. At madali rin itong makabusog, kaya kahit di ka kumain ng kanin, basta may ganito ka, okay lang guys. So, ito, bumili ako ng isang pack nito. Siyempre, hindi lang para sa akin, pwede ko ring i-share sa mga kasama ko. And meron din ako yung mga kutkutin, dragon seed, nagaraya, at saka yung ating cookies, syempre. At syempre, bumili rin ako ng cup noodles. Ayan. So, yun lang guys. Ito lang yung mga mangilan-ngilan na napaka-importante. At isa pa guys, meron pa. Wait lang. Number one itong mahalaga. Nasaan na yun? Naiwan ko. Asan ba yung aking coin purse? Doon ko nilagay sa coin purse ko eh. Wait lang guys. Andito guys. So, syempre, para sigurado, ito number one na mahalaga to guys. Kailangan natin ng gamot. So, bumili ako ng tatlong Biogesic, syempre. Tatlong Biogesic at isang Vicks. Syempre, may mga bata kaming kasama para kapag nagkaroon ng konting ano, kahit paano, may panghaplas tayo. Hindi lang para sa akin at para sa kanila din. So, meron ako ditong lagayan. So, dito ko siya ilalagay. Ayan, may isa pa palang natira dito. Dati pad ang laman nito eh. Binili ko to sa Watson. May pad talaga siya. So, yan. Diyan ko siya ilalagay. Para kahit papano ready tayo.
Na meron tayong gamot. Diba? So, yun lang guys, ang ilan na mga tips ko sa inyo kapag kayo ay magta-travel na dapat nyong dalahin. At syempre, kahit papaano, number one, kailangan nyo rin ng pocket money. Syempre, kailangan ng pocket money. So, kung medyo kapos sa budget, kailangan talagang gumawa ng paraan para kahit papaano may laman yung inyong bulsa. Kasi napakahirap talaga yung umalis ka, lalo na ilang araw ka na wala kang pera. Hindi pwedeng ganun. So, gagawa ka ng paraan, okay? So, siguro naman maraming, maraming paraan. So, ayun guys, yun lang yung aking mga tips sa araw na ito kung kayo ay magta-travel o pupunta ng camping. Okay? Bye guys!
Lotion, supply, syempre, kailangan supply. And syempre, ito, first book. O yan, ito ba? At syempre, meron din tayo dito perfume, perfume. And meron din tayo dito ID, ID. Ayan. Ayan, mga, ayan. Mga panay dito. So, meron tayo yan. Ito, cute lang guys, ang aking bag. Ayan, meron akong bag.
Guys, guys, I'm ready. I'm ready for my